Magandang araw mga ate at mga kuya. Welcome sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang Kuya Nanding M ang tuloy-tuloy na nagbabahagi ng mga karanasan, mga kwento at mga pagninilay na sana'y kapupulutan natin ng aral. Ang ibabahagi ko ngayon ay tungkol sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Galacia, chapter two, verses sixteen, uh, nineteen to twenty. Alam naming ang tao'y pinawalang sala dahil sa pananalig kay Hesukristo at hindi dahil sa gawa ayon sa kautusan. Nanalig din kami kay Kristo Jesus upang pawalang sala ng Diyos sa pamamagitan ng pananalig kay Kristo at hindi sa pamamagitan ng pagtupad sa kautusan. Sapagkat ang tao ay di napapawalang sala sa pamamagitan ng pagtalima sa kautusan. Ako'y namatay nga sa kautusan sa pamamagitan na rin ng kautusan upang mabuhay para sa Diyos. Namatay na akong kasama ni Kristo sa krus. At kung ako'y may buhay, hindi na ako nabubuhay kundi si Kristo ang nabubuhay sa akin. At habang ako'y nasa daigdig, namumuhay ako sa pananalig sa Anak ng Diyos na umiibig sa akin at nag-aalay ng kanyang buhay para sa akin. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Nakatawag pansin sa akin dito ang salitang pananalig. Kalimitan sa kasalukuyan ngayon, ang mga tao ay nasadlak na sa mga materialistic na buhay, ang kawalan ng kakulangan ng pananampalataya sa Diyos at kaalaman tungkol sa kanyang buhay. Kaya ngayon, isang paanyaya muli ito ng San Pablo sa mga taga-Galacia at sa atin na rin na napakahalaga ang pananalig na mayroong uh, kaalaman. Pagpapalawak ng kaalaman, kaalaman na nagpapahigpit ng ating relasyon sa Diyos.
Ang pananalig ay dapat i-develop, hindi lang ito pinababayaan. Sabihin natin na mayroon tayong pagmamahal sa Diyos, ngunit wala naman sa gawa ay wala din ang ating pananalig. Kaya sa akin, ang napakahalaga nito sa ating pang-araw-araw na buhay, na sana'y nakikita ito sa ating mga pagnanais na mapunuan ang ating kaalaman, ang ating pananalig, ang ating ang mga values and attitude ay dapat napapanday dahil ito ang kasunod ng pananalig. Nagbabago ang ating attitudes and values hinggil sa ating relasyon sa ating kapwa. Nagbabago ang ating uh, pagmamahal dahil meron tayong sinasandalan na pananalig sa Diyos. Kaya napakahalaga ng pananalig bilang uh, gabay upang tayo ay magkaroon ng pagpapanibagong buhay sa ating pang-araw-araw na buhay. Kaya nagpapasalamat ako sa uh, pahayag na ito ni San Pablo at sana ay patuloy nating bigyang uh, halaga na ang pananampalataya ay merong kaakibit na gawa at merong uh, attitudes and values na nagbabago sa ating pang-araw-araw na buhay. So ito po muna at magandang umaga po and God bless po sa ating lahat.